Papa. Oh. Oh, galing. Hindi nga naman makakawala. Ayan, Bossing. Uy! Uy! Dami, Ate Uya! Lapit mo na, dali! Ate Uya, lapit! <laughs> Hello po! Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay high tide dito sa ilog, kaya siya po ay nagpapapasok ng tubig dito po sa fish pond. Magpapasabang daw po siya ng mga bangus at kanya po yung sisirukin. Huhulihin po niya yung mga bangus ngayon dahil si Milot po ay mamimigay ng mga bangus. Dahil nung nakaraang birthday nga po niya ay meron po nagregalo sa kanya ng cash gift. Ay gusto po niya na i-share din po sa iba. Kaya thank you po kay Kuya R. At more blessing pa po sa inyo at God bless po sa inyo. Ayun, bali yun po yung nung birthday pa nga po ni Milot. Pero dahil nga po nitong mga nakaraang araw ay laging masama yung pakiramdam ni Milot dahil siya po ay sinisipon. Siya nga po ay laging walang panlasa at laging barado yung ilong. At ngayong okay-okay na po ang pakiramdam ni Milot ay manghuhuli nga po si Bossing ng bangus. Magpapasabang na lang daw po siya at kanya na lang po yung sisirukin. Yan guys, at nagpapapasok na po si Bossing ng tubig galing po doon sa ilog. At mamaya po ay sasabang po ang mga bangus. Pero naman ang gamit po ni Bossing. May nasabang na. Silver, mamaya ikaw nahulog. Ayan po, may nasabang na. Ang gagawin natin ay sisirukin mo yung maliit, ililipat mo doon sa kabila. Yung malaki lang ang ating. Dapat tayo may sako.
Mahulog na.
Ah, oh, sige, sige. Hulog! Ayan po. Papa. Oh! Oh, galing. Hindi nga naman makakawala. Ayan, Bossing.
Ano mo sako?
Lalagay na po ni Bossing sa sako.
Ito ng aliskis. Sira na yata.
Baka nadala. Ah, umalis na diyan. Matatalino ang bangus, Busing. Nadala na. Wala na. Matatalino po ang mga bangus. Si Bossing pinakasirok naman ng alimango. Saan mo nakasirok iyan?
So, sa mataba.
Ah.
Maganda nga yung gano'n nasabang at sigurado.
Ah, nalapit ang alimango. Mataba naman, Bossing.
Oo.
Ay, di yun ang kukuha eh. Winter! Alis Winter! Baka kimasipig. Pag nasabang pala ang mga alimango ay lumalapit, eh.
Saka mataba. Pati pagka lahat na nasabong ay mataba.
Ah, ganayon. Bakit?
Ay gusto ilalabas sila.
Mm. Ayan po at dumating na rin po si Milot. Tsaka po si Ate Huya. At sinundo po ni Bossing si Tatay, gawa nga po ng hindi magkaigi sa pagpapasabang ng bangus kaya magsasaklit na laang. Naki kayo namitas na pati ng gulay.
Ito po yung panloko sa adobo.
Sinigang. Saan?
Adobo.
Ah, mag-aadobo ka.
Kaya naman ni Milot at para daw sa kuya o dami.
Ah.
Ako manghihingila ng 3 piraso.
Paborito ni Kuya Odang.
Hindi na ako mag-ugaga. Lalaki. Yung may,
Oo, gagandahan eh.
Kaya nga.
di mga sayad yung iba, kaya kinuha ko na at mabubulok.
Lalaki tito eh. Masarap ba nito pa?
Dami pa nga. Nasa kita si nanay niyo.
Paborito ni Kuya Odang.
Masipag ang mamunga ang aming mga gulayan. Ay, nasaan na sila?
Welcome pa.
Si Lolo po inaantay pa.
Hindi naman pala naman sinabi.
Ah.
Kahapon, dapat kasi ganyan kaga.
Ay, oo, at least ngayon magpapasabang lang si Emil ng bangos.
Ay.
Abay, matatalino naman, Ate Huya, at nung nakapagpasabang ng isa.
Ayaw.
Ay, di isang beses lang nakadlo ni Emil.
Ayaw na.
Abay, nung pangalawa, ay ayaw na, wala na.
Uy, ba't nasunog dahil yung kawayan?
Ay, gawa yan ng bunot.
Napakalakas po ngayon ng hangin.
Ito.
Naayos na po nila Papa yung lambat. Malalim ang tubig.
Hindi ka lulusong.
Mati, ito iloy-luway.
Kaya huwag ka ako, pag napasadsad pa ako sa PSP.
Huwag ka pati muna lumusong, mamaya kami muna una.
Mamaya, mamaya babata ka, saka mo na sa ka lang, dadalhin ka na.
Oo, maglalangoy lang.
Magbabasa ka na, Ate Huya.
Ayun.
Ilaw.
Ayan po't lulusong na po sila para magsaklit.
Ano kung malalim? Hindi ako.
Yan guys, at ako po'y nagsisigang na ulit ng bangus. At nilagyan lang po natin ng mga gulay. Ako po'y nagsisigang na muna habang sila ay nagsasaklit pa. Para pagkatapos po, pagkaahon po nila ay nang makapag-almusal muna.
Ako to, pati ibabaw ha. Ano muna ini, tatahani si ibabaw. Wala siya. Ha? Ano muna, tignan mo ini. Bakit bakit? Kasi daw ho.
Ate Huya, kapag ka itinaas na dito ay agad ay iaano mo.
Ano, hindi pa.
Parang maliliit na busing. Pag itinaas na ito, Ate Huya, ay agad, uy! Uy! Dami, Ate Huya! Lapit mo na, dali! Ate Huya, lapit! <laughs> Marami pero maliliit yung iba. Okay na may lot dito ah.
Dito na tabaw.
Ito daw, tatay.
Dito daw banda ah, para yung maliliit ay maihagis na dun sa kabila. Pag-video mo lang, tita. Dami hani, maliliit lang yung iba.
Marami pa nakawala.
Marami pa po.
Ako sa kanya talaga.
Kuya yan.
Ate.
Kuya, oh.
Buka mo ate.
Buta mo kaya.
Eh, akala ko kayo iipod pa dun ah, busing.
Malalakay.
Yung dati pumihit ka na.
Oh, para paghahagis dito ah.
Kaya sa labas. Puta mo kaya ba? Oh.
Sako.
<laughs>
Pasok mo dito sa loob, ate. Pasok mo dito sa loob yung bag mo. Sa sako.
Yan. Marami po.
Pag-video mo, tita.
Madaming maliliit pa dali.
Marami mo pasok ah.
Oo, may malaki.
May
Baka nga yung maliliit ay...
Oo, may malaki.
Ah, may malalaki, Ate Kuya.
May malalaki.
Tingnan hawakan.
Basta natin saka
Hindi.
Baka nga yung maliliit ay paso.
pasok. Aba. Ay, balik siya mga papasok.
Ang kilo.
Ukaw, nakalabas na. Ay, nakalabas na na.
Kaya ano ba?
Oo.
Oo, yakap dito.
Tatay ko mo, ba?
Sa likod mo.
Oo.
Kaya dati sa likod mo. Uno! Uno!
Wala na, ha? Nakalangoy na.
Iya, nakakapag ba?
Grabe po ang hangin, no, ha? Naman.
Dito.
Pinagbibideo po ni Milot.
Nakatapo na daw. Oo.
Pinagbibideo po ni Milot si Ate Huya.
Unahin mo nga muna yung maliliit. Huwag mo na yung maliliit na malakas.
Grabe, mahangin sa labas. Akin muna pong titingnan yung aking sinaklang na sinigang. At baka po ikuluan na. Ay baka malabog ang gulay at saka po ang bangus. Papatayin ko muna po yung ating sinaklang. At baka po nga ayun ay luto na. Para pag-ahon po nila ay nang makakain na po. Grabe, kahit anong ayos mo sa buhok mo ay talagang napakahangin eh. <laughs> Ayan guys, ang ating sinigang. Ito po naman ay timplado na at wari ko ay ito ay luto na. Papatayin ko na po. Ay, naku, hindi na maaninaw. Papatayin na po natin at pag-ahon po ni na Bossing ay nang makakain na. Yan po at patapos na rin po yung kanilang pagpipili. Yun nga pong mga maliliit ay inihahagis po dito sa kabila. Para lumaki pa po.
Kasi isang maliit sa malaki.
Mahangin.
Madami pa kang maliliit tayo.
Ayan po at marami naman po silang nakuha ngayon.
Dati, baliwag yung pagkakap doon ay yung ano, pagod, yung maliliit na pa yun.
Hindi na natin nabilang hani kung ilan yung maliliit na napalipat dito ah. Sa kabila.
Wari ko ito yung iba. Hindi ko na maliwag lumaki.
Parang yung gayang kaliliit, Bossing ay...
Awan, hindi.
Lalaki pa. Pero baka.
Oo, pero parang ayan ay...
Pag hindi na, baka talaga rin nala pa rin nasa palengke dalili.
Pasok, baka ay parang pasok lang, hani.
Hindi, wari ko yung...
Ha?
Pumilipain.
Nahaan.
Oo.
Yan ay hinuhulog ni Papa.
<laughs> Ano?
Dapat ay doon mo na rin sa...
Saan?
Ay, kung magkakain ng kuwan yun, hani.
Pumilipain.
Hindi, ari, talaga di lasa lubo-lubo.
Oo, amin.
Ano tatay? Hindi.
Magkakain nga pala yun ng hipon, hani. Ano, kakain muna, maghahain na ako.
Buti yung unang timbangin at saka ulit sa lumusong. Talagang kulang.
Oh, yeah. Ay.
Bigyan ko lang muna.
Saglit lang, ang dami. Masakit ka lang sa mata. May pipilatik ang tubig, lala.
Aba, rin.
Dapat pala may butas ang sako. Ito mo sasabihin para hindi mabutisan.
Oh, bayan na po ang nahuli. Maya-maya natin
Hindi mahirap pagkakaya.
timbangin pag hindi na...
Aba, ba't tayo nalululo? Eh, dami tayo nakakalpas.
Putang ina.
Sino?
Kami nalululo.
Kami galit ako si Lolo. Ay, di pa na yan ako.
<laughs>
Tuloy-tuloy ang panghuhuli.
Mauna pa nga yun ay kaysa dito ay.
Dati pa talaga.
Mas malalaki doon ang bangus.
Dadalhin na ako tayo-tayo.
Ay, yun ang iyong kanin.
Dapat sa mga ng tubig ng panahon.
Yun ang ilipat dito ah.
Oh, kain na muna tayo.
At pagka ako gano'n, lipat naman dito ay yung...
Palipat-lipat.
I-vlog ka, tawagin ko lolo ano. Tayo na.
Kain na, kain.
Hey! Radis.
Ilang buwan na tayo? 5.
Ngayon pa yata ang Marso. Ang kanilang isang taon.
Di ba?
5 buwan na eh.
Aba, ay kung may pasok ang kayo nakapagpapasok na sila, ay malalaki na nga.
5 buwan na tayo dito.
4 na buwan lang ay. Huli, ay tama nga.
Kaya sabi ko ngayon, madaming maliliit doon eh.
Eh, pasok.
Sabi ko baka nga ipasok. Ako di pa rin naman.
Ang kalating sa ako yun ah.
Silver!
Nilalaki.
Silver! Lagi mong...
Lagi mo napi si Walter.
Silver!
Wala ko lang.
Silver!
Ikaw rin naliligaw gawan.
Kailangan ka rin, iya.
Oh, pwede pa ang sabaw ah, Ate Huya, ang ulam. Oh. Pwede pa po ah. Oh, kuha pa kayo din.
Hindi na.
Yan guys, at umulan na po ng malakas. Yeah. Grabe, ang lang ulan.
Wala naman bagyo dito sa atin, talagang maulan lang.
Talagang hamihani na hani, Ate Huya.
Ay,
Maganda po di ang magsahod ng tubig at oh, ha, malakas ang agos.
May parang mga na
Itataktak na po ni tatay yung bangus para makilo na po namin. Saan nilalagay natin? Sa
Sako.
Yung isang malaki
ay, yung malalaki, hindi, ito muna.
Okay, magbubukod lang ng aking pang...
Pag po kayo si Didi.
Para si lalaki.
Sa isang bahay pwede na dalawa o kaya dalawang piraso ng dalawa. Pinipili na po ni tatay yung mga midbid. Nilalagay na po sa timba.
20. Oo. 30, abay di 50. Wala ni baby ay. Ay, naman namin marami, hati-hati. Ilang kami doon bahay.
Bigyan mo din si Unik, bigyan mo din yung si Unik ay hindi nabibigyan ng pa.
Hati-hati niyo. Akala ko kaya sa sunod ng isang malaki sa kain tambong.
Ikaw man ikaw na may hindi ba nalulukso yun, ay tatay.
Ito na po yung mga isda na natimbang. Yan po ay
Ibaw, sabi ng natin.
Ba, ilulukso pagdating din ah.
nasa 21 kilos na. Kaya manghuhuli pa po.
Ay, mababa naman. Kita.
Ito na po yung mga bidbid po na ibinukod po ni tatay. Oh, marami din po.
Mamaya ka na, buangan tayo ito.
Yan po yung masarap pang prito, pamaksiw, pangganga.
Kita kinain ng
Ayan po, at sakto naman na tumila na po ang ulan. Pero madilim pa rin po ang panahon. Ay sinabosing po ay magsasaklit po ulit. Pangalawang saklit po ito.
Ay, talaga hindi ako makatakas.
Malalim daw po dun sa may kay tatay. Hindi daw po niya takad. Yun naman po doon lang sa may tapat po ng mismong prinsa.
Pag may lumukso na. Kaya tatakabin, tatakas. Kakain ko naman.
Milot, baka mahulog ka diyan.
Ikaw nakalabo na. At ako wala akong nakaluto yan.
Bumaba ka na.
Oh, may nakwa na, oh.
Oo. Tapos na.
<laughs>
May na, natigmo na.
Yan, tapos huwag mamaya ka na sumunod doon na, ha?
Nakwa sa akin pa ay. Ah, oo.
Kapag kami. Iyo, ta.
Mama, ito ang cellphone ni Tito.
Iyo.
Akin na.
May di sa pa ako.
Kaya mo lang.
Ay, doon na.
Bukas na ito.
Oh, hindi pala
Iyo, hawak. Oh.
Ah, paano ba kayo?
Maya mo lang nakaluto yan, ha?
Bata na naman.
Pangalawang saklit po ito nila, Papa.
Oo, pala.
Yung una po na...
Oh, sa dami.
Hindi yan, dami. Ano sa akin kakaunti.
Oh, laki na yun.
Oh, sayang malaki.
Milot, buksan mo ito sa Tita Huya.
Tatay, tatay. Oh, tatay.
Dali, madami na.
Ah, may hawak ka.
Tatay, yan.
Oh, dami.
Dali, madami ba? <laughs> Dahil na konti.
Marami.
Oo, may malaki pa. May malalaki pa nga. Oo.
Hayaan mo lang. Kaya sa <clears throat>
Oh, sino?
Para ngayon pati malalapit na ang tiyan, ha?
Yung nasa sa dito, nagkakaroon
Taba na nga. Oo.
Bayan na po sa sako yung kanila pong sinaklit. Sila po yung nagbabanlaw na. Dito sa sahod ulan. At yan ay tabang. Tabang ang tubig.
Ay!
Sasali na po uli ni tatay yung isda. Dami po uli yan titimbangin. Kinikilo na po uli ni tatay yung isda.
Tatay yung malaway ka.
Tapos si Ate Huya naman ay pinipili po yung mga bidbid.
Tatay, dito nilalagay ay yung malaway mo. Yung mga tambong.
Tsaka po yung mga isdang malaway.
Ayun, tatay malaki ah.
O tambong kung tawagin. Yan po at pinagsama-sama na po ang mga bangus.
Ay, ito ah. Ano yan?
Ako na lang dito diyan sa alim.
Alimango.
At Ate Huya, si Milot na lang magdadala ng alimango ah.
Ako na lahat, kaya ko na.
Ayun na, sino dala mo? Sino magdadala na?
Ako na lang.
Paghigpit. Sino kasi ah?
Kusing, mga kay madulas.
Madulas ay. Hindi ma...
Ano?
Tay.
Tayo.
Hindi kayo alam ko ano.
Ayan po, kami po'y palabas na. At si Namilot po ay mamimigay na ng bangus. Yung dalawa po ni Bossing.
Tara, mama.
Ayan po at bali ihahatid muna po ni Bossing, si Tatay, saka po si Ate Huya. Ihahatid muna po niya sa bahay. At ako naman po ay mamimitas muna po dito ng talong. Kanina po nung pagpasok dito ni Ate Huya ay sila po ay namitas na rin ng talong. Pero marami pa rin po. Ay ako po'y pipitas ulit. Malamba po ang mga dahon kaya dapat po ay wawahiin mo. Hahawiin. Para po makita po yung mga bunga. Yung pong iba ay lumalapat na sa lupa. Yung pong iba ay sumasayad na po sa lupa. Pitasin na rin po ang mga okra. Sinamilot ay namimigay pa ng kawan, bangus.
Pabalot ko na lang yun ah.
Doon sa may papuntang bayan. Oh.
Bye, salamat.
Ah, ah. Tapos ay itong gulay pala. O, dito.
Hindi na lang ate.
Oo.
Sasamahin ko na lang.
Mitas ako ng talong kanina.
Salamat sa bangus at gulay, pati bigas.
Ay, oh. Yan, diyan mo na lang ilagay sa plastic.
Para ikay nakakaputi nang hindi ka mabasa.
Salamat.
Oo.
Sa bigas at pangulam.
Sige. Ayan po at mamimigay na po si Milot ng bangus.
Tao po. Ay, ate, pwede po ang bangus.
Salamat.
Welcome po. Tao po. Tao po. Pwede po ate ang ano, bangus. Ay, thank you po.
Ako po'y magbabaak nitong bangus at ito po'y ibababad ko sa rekado para may pangprito-prito po. At si Milot po at saka po si Bossing ay sila po'y namimigay pa ng bangus. Namigay na po sila dun sa may malapit po sa may aming fish pond. Ay saka dito po sa mga kapitbahay po namin, dito sa aming purok, namigay na rin po sila. Yung pong iba ay dadalhin po nila sa kabilang barangay, Karatig barangay po, sa Barangay Libho, saka po sa Barangay Ingas. Yan, ako po ay mag-iintindi na ng pagluluto at para pagdating po nila mamaya ay tanghali na ay nang may luto na po. Ito po ay bababad lang po natin sa rekado. May toyo, suka, tapos po ay may paminta, bawang at sibuyas. Pamprito-prito lang po ito. Pagka nga po may pasok sa school yung aking mga anak ay sila nagluluto lang po ng kanila pang-almusal bago pumasok sa school. Ayan, at bali, dito ko na rin muna po tatapusin tong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!